Magandang umaga mga bata! Narito muli tayo sa pag-aaral ng Mother Tongue-Based Multilingual Education. At sa ikatlong markahan na tayo at ikapitong linggo. Kamusta na kayo mga bata? Naway nasa mabuti kayong kalagayan. Ang ating aralin sa umagang ito ay pagkukwento muli ng nabasa o napakinggan. Ang ating layunin ay nasasabi o naisasalaysay na muli ang mga kwento, pabula at iba pang katha. Mga bata, handa na ba tayo? Ngayon ay balikan natin ang pag-aaral tungkol sa pagkukwento o nabasa o napakinggan. Noong nakaraang linggo ay tinanong ko kayo kung makahilig ka rin bang magbasa o makinig sa kwento at ikinukwento mo rin ba sa iba ang iyong mga nadinig? Mahusay! Ngayon, tanungin ko muli kayo, ano nga ba ang pagkukwento? Ang pagkukwento ay isang sining ng paglalahad muli ng mahalagang detalye mula sa isang akda. Sa pagkukwento muli o pagsasalaysay ng isang akda, mahalagang mabanggit mo ang mga sumusunod. Natatandaan niyo ba kung ano yung tatlo? Sige nga. Ano yung kailangan tandaan? Una ay pamagat. Very good. Ikalawa ay mga tauhan at tagpuan. Ikatlo ay ang mahalagang pangyayari. At habang ginagawa mo ang pagkukwentong muli, laging tatandaan na maging masigla sa pagkukwento, alamin ang daloy o tatakbuhin ng salaysay, maging pamilyar sa kilos o gawin ng mga tauhan, ipakita ang angkop na damdamin ayon sa kwento, at buod lamang o mahalagang bahagi ang isasalaysay. Ayan, ngayon ay handa na ba kayo muli na makinig muli ng isang kwento o isang pabula? Makinig kayo mabuti at mamaya ay kayo naman ang magkukwento muli nito. Ang kwento natin ngayon ay ang Leon at ang Daga.
Sa kagubatan, may isang leon na kung saan siya ang hari. Isang umaga, nagising ang leon dahil may isang maliit na daga na tumakbo sa kanyang katawan. Hinuli ng leon ang daga at kakainin na sana nang magmakaawa ang daga. Maawa po kayo. Patawarin po ninyo ako. Babawi po ako sa inyo sa ibang araw. Pangako po. At pinakawalan siya ng leon. Isang araw, nahuli ng mga mangangaso ang leon upang madala sa zoo ang leon. Habang inaayos ng mga ngaso ang sasakyan, nginatngat ng nginatngat ng daga ang tali o lambat ng leon. At nakawala ang leon. Pinasalamatan ng leon ang daga. At mula noon, naging magkaibigan na ang daga at ang leon. Ayan mga bata, naibigan niyo ba ang ating kwento ngayon? Meron akong kaunting mga katanungan. Ang unang tanong ko, ano ang pamagat ng pabula na ating binasa? Very good! Ang leon at ang daga. Sumunod, sino ang naglaro sa likod ng leon? Sino kaya yun? Very good, ang daga. Ikatlo, saan nakulong ang leon? Very good, sa lambat o sa tali. Ikaapat na tanong, ano ang ginawa ng daga sa leon nang makita niya itong nakakulong sa lambat? Tama, tinulungan na nga ng daga ang leon na makalabas sa lambat. Kalima, ano ang natutunan mong aral sa ating kwento? Wow, very good. Maging matulungin sa kapwa. Very good.
O mga bata, meron tayong laging tatandaan. Ang pagkukwento ay isang sining ng paglalahad muli ng mahalagang detalye mula sa isang akda. At ang pabula din ay isang kwento na nagbibigay aral sa mga bumabasa nito. Ang mga tauhan na nagsasalita at kumikilos dito ay mga hayop. Para sa ating pagtataya, pagsunod-sunurin ang mga larawan ayon sa kwento. Lagyan ito ng bilang 1 hanggang 6. Gawin nyo na nga sa ating kwaderno. Tingnan mabuti ng mga larawan. Basahin ang mga larawan. At tingnan kung saan dyan ang nauna. Ano dyan ang nauna sa kwento? Sagutan na natin. Okay, mga bata, parehas ba tayo ng sagot? Lagyan nyo ng check ha, kung tama ang inyong mga sagot. Ayan, mahusay mga bata. Very good. At para sa ating karagdagang gawain, iguhit sa inyong kwaderno ang kwentong Leon at ang Daga. At ikwento ito pagkatapos sa mga kasama sa ninyo sa inyong tahanan. Ikwento ninyo ito muli. Paalam mga bata! Hanggang sa muli! Salamat po! Hanggang sa muli nating pagsasama sa Mother Tongue Base. Paalam!